So, hi guys. So, ngayon nandito tayo sa kuan, nag-CR tayo dito sa loob ng mall. So, kakatapos natin kumain. So, ang problema kasi dito sa mga CR, lalong-lalo na dito sa Finland, bihira yung may tubig, yung panghugas ng puwet ba. So, ngayon, wala munang hugas-hugas ng puwet. Tissue-tissue muna. So, ito yung ayaw ko dito guys, pero mapipilitan talaga tayo. Kasi habang nandito tayo, alangan naman magantay pa tayo na makauwi ng bahay. Hindi, wala na. Di ba? So, mapipilitan. So, mamaya na lang tayo maghugas ng puwet natin. Importante ngayon makalabas na yan. Katatapos lang kasi natin kumain, so busog na busog tayo. So, ayun. Lumabas din. Ang malaki nga lang problema, walang tubig. Tissue-tissue muna.